Bago naging kalayaan ang simbolo ng pag-ibig sa sarili, ito muna ay isang kabigatan. Mula sa tulad mo ring nahirapang tingnan ang sarili niyang pangangailangan o hindi natutong maglagay ng hangganan. Sa minsan ding nakaranas, maubos, kakahabol sa ideyang eh kasi kailangan kahit wala namang puntos. Maaring matagal mo nang kinalimutan o hindi mo na pinagtuunan ng pansin ang edad mo dahil maagang tinanggal ang dalawa pang gulong ng iyong bisikleta at kinailangan mo matutong magpedal ng walang nakakakita. Marahil ang tanging boses na alam mong pakinggan ay kami o sila, higit sa boses na nagsasabing, "ako." Tipong totoo ang sayang meron ka sa umaga para sa kanila, pero hatid nito ay lungkot at lugmok pag naihipan na ang kandila. May hiling akong taimtim na ibinulong sa hangin. Sana umabot ka sa araw na hindi na lumbay ang kaakibat ng pag-asa o ang mabuhay ay pagiging palaging matibay. Daluyan ka sana ng kakaibang kalma. Walang iniintindi, hindi nagmamadali. Ikaw, ikaw ang metapora na sinusubukan mong isulat mula nang ika'y mamulat.